Parang walang solusyon ang mahirap nilang sitwasyon. Naglalasing bang binata ko o lasing ka na? Nasa sala na pala si David Asencio at concern itong nakatingin kay Albert. Napaupo ng tuwid si Albert at nagawang ngumiti pero pilipit naman. Hindi po ako lasing, Dad. Ang alam ko may problema ka kapag may hawak kang alak na wala namang okasyon. Hindi nakasagot ang binata. Umupo na si David sa sopa, katabi ni Albert. Curious pa rin nakatingin sa anak. O baka naman may okasyon na hindi ko lang alam. Wala hong okasyon, Dad. Kung gano'n ay may problema. Oho, ang trabaho mo ba? Umiling si Albert. Si Bea ho, ang ampo ninyo. Si David Asencio naman ang napaupo ng tuwid. Ang alam ko'y problema ko si Bea. Bakit pati ikaw ay namumroblema na rin sa kanya ngayon? Paumiwas na sumagot si Albert. Mabilis na nakapag-isip ng ikakatwiran. Dad, kapag pinoproblema ninyo ang isang tao, pinoproblema ko na rin. Napatango-tango naman ang ama. Thanks for your concern sa kanya, iho. I like that. Hindi ko naman talaga pwedeng ikaila na mahal ko ang batang iyon. Katulad din ng pagmamahal ko sa'yo. She's my daughter, kahit pa sabihing ampun lamang. Mahal pa rin ho ninyo kahit para kayong hindi ama na pinalis niya sa kumpanya. Nagkibit balikat lamang si David. May pagka-childish si Bea. Pabigla-bigla akong magpasya. Nasaktan lang yun dahil sa maling akala na niloko natin siya. Pagkatapos ng ginawa niya, nagsisi man siya, ay nakahiya na rin niyang bawiin. Maswerte kang Bea ka. Kahit tarantado kay may pinagmamahal pa rin sa'yo. Gigil na sinabi ni Albert sa sarili. Ang hindi niya matiyak ay kung tinutukoy din niya ang kanyang sarili bilang nagmamahal kay Bea sa kabila ng pagkatarantado nito. Nagkita ho kami kanina sa isang restaurant, Daddy. Nagpasya si Albert na magtapat sa ama. Nabuhay kaagad ang interes ni David Asencio. Siya nga, anak. O ano ang nangyari? Sana nagbatian man lang kayo. Naging civil to each other man lang sana bilang mga edukadong tao. At sana'y nagkakwentuhan na rin kayo, I hope. Albert, nasabi mo na sa kanya na may mga taong nanluloko sa kanya sa kumpanya. Sorry, Daddy. Hindi ganyan ang nangyari. We didn't even say to hi each other. Inisnab niya ako. Sagot ni Albert. Nanlumo ang ama. Ganun ba? And guess kung sino ang ka-dinner date niya na palagay ko ay boyfriend na niya. Nagtagis na naman ang mga ngipin ni Albert na hindi maitagong pangingitngit. Kinabahan si David Asencio. Naalarma kaagad, pinigil ang hininga. Sino? Si Manny ho. Kilala ko si Manny, right? Dahil sa isang photograph ninyo sa opisina na naituro ninyo sa akin kung sino doon ang tatlo. Sina Mr. Silva, Eva at Manny. I'm quite sure na si Manny yung kasama ni Bea sa restaurant kanina at humalik pa sa lips niya. Napatayo si David. Lumabas ang litid sa leeg at naikumim ang dalawang kamao sa galit. Ang fortunate hunter na yun, nakahalik na sa mga labi ng anak ko.
Gagaho kasi ang ampon ninyo yun. Tanga, hindi yata marunong kumilatis ng tao. Iyong inakalang kakampi niya, yun pala ang nagpasasa sa pera ng kumpanya. At huwag na kayong magtaka kung ang hangarin ni Manny na yun ay makasal sa heredera ninyong ampon. Isang araw ho, pati sina Mr. Silva at Eva ay maaaring stockholders na ng kumpanya ni Bea. At kapag mahirap na si Bea, saka lang siya tatantan ng tatlong yun. Hindi mangyayari yun. Hindi hahantong sa ganyan ang lahat. Hindi ako papayag. Parang kulog na napakalakas ng boses ni David Asensio. Bumuntong hininga si Albert, tiyak na nagsalita. Ibibigay ko na ho sa inyo, Daddy, ang mga papeles na ginawa kong investigasyon sa tatlong yun. Nanlaki ang mga mata ng ama. Natuwa. Totoo, Albert. Hinihintay ko lang naman talaga na magbago ang pasya mo, anak. Alam mo naman na hindi mako-confront ang tatlong yun kung wala akong hawak na matibay na ebidensya. Daddy, you take care of Mr. Silva and Eva. Kayo ang kumumpronta sa dalawang yun. Ipabahala na ho niyo sa akin si Manny. Ako ang uusig sa ulol na yun. Ang anyo ni Albert ay nagsasaad na kayang-kaya niyang tirisin si Manny. Ang hindi alam ni Bea, nakipagkita si Mr. Silva kay David Asensio dahil hindi pa rin ito makahindi sa dating amo. Sa isang hindi mataong coffee shop nagkita ang dalawang may edad na lalaki. Kumusta po kayo, Mr. Asensio? Masigla pang bumati si Mr. Silva. Pero formal na formal din si David. Mabuti naman at sumipot ka, Ador. Ador lang kung tawagin ni David ang dating tauhan. Bakit naman ho hindi? Malaki pa ho ang paggalang ko sa inyo kahit wala na kayo dun, sir. Hindi na nakipagbulan pa si David. Xerox copy ito ng mga anomalyang ginawa ninyo sa opisina sa likuran ni Bea, Ador. Tingnan mo mabuti. Magaling ang gumawa niyan, anak. Anak ko, hindi na ninyo mapapangatwiranan ni Manny at Eva ang mga panlilinlang ninyo sa kumpanya. Initsa ni David sa mesa ang mga papel. Nanginginig ang kamay na dinampot ni Mr. Silva ang mga yun. May kung ilang minuto rin siyang tinunghayan ang mga papel. Namutla si Mr. Silva. This is enough to convince my daughter na dapat kayong sampahan ng demanda. Kaya mabuti pa, Ador, para hindi madagdagan ang kasalanan ninyong tatlo, kusa na kayong magbitiw sa inyong mga tungkulin at hintayin na lamang ninyo ang pasabi ng piskalya. Utos ni David. Dahil nasukol, ang tanging nalabi na lang ni Mr. Silva ay makiusap sa dating amo. Patawarin na lang po ninyo ako. Huwag na ninyo akong idemanda. Matagal naman akong nanilbihan sa inyo. Palagay ko hindi ako magpapasya niyan, kundi ang may-ari ng pinagtatrabahuhan mo, si Bea. Matigas na tugon ni David. Mabait si Bea. Mapapatawad niya ako. Umaasa kaagad si Mr. Silva. Bahagyang natawa si David Asensio. I know my better daughter, Ador. Sa mga taong buo ang tiwala ni Bea, napakabait nun. Halos mapapaniwalaan mong uto-uto. Ngunit iba ang usapan kapag sinira ninyo ang kanyang tiwala. Kapag nalaman niyang kayong mga itinuturing niyang kakampi at kaibigan, ang mga nanloko lang pala sa kanya, doon ninyo makikita kung paano siya magalit. Ang inaakala niyong kuting ay tigre pala. Lalo nang namutla si Mr. Silva.
Kinabukasan ay si Eva naman ang kausap ni David Asencio sa coffee shop na iyon din. Kahit nakatitig na kay Eva ang mga papel na nagpapatunay na kasangkot siya sa anomalya, ay nagmaang-maangan pa rin ito. Ano ito? Hindi ko alam ito. Saan pinagpupulot ng gumawa nito ang mga figures na narito? Kalmado lang si David Asencio. Lahat ng numero dyan ay suportado ng mga OR at invoices, Eva. Wala akong ginawa. Mali. You can have your day in court. Mr. Asencio, may nag-frame up lang marahil sa akin. I don't think so. Nakapirma ka sa mga resibo dyan at ang pirma mo, Eva, ay napakahirap ipeke. You alone can do your own signature. Basta wala akong kasalanan. Mangiyak-iyak ang babae. Halata ang matinding takot. Kahit naman ay magpipresenta lang ang mga ebidensya sa korte. At hindi siguro kami dudulog sa korte kung hindi kami nakakasiguro sa mga ebidensyang ito. Umepekto kay Eva ang sinabi ng dating amo. Nag-breakdown na ito. Ayokong mademanda. Wala akong pambayad sa abogado. Ayokong makulong. Sana ay noon ka pa natakot nung hindi pa rin niyo pinapaikot si Bea. Magre-resign na ho ako. Huwag niyo na lang ako ipadampot sa pulis. Magre-resign ka, Eva. Pero hindi ibig sabihin nun ay hindi ka ididemanda ni Bea. Napahagulhol na lang ang tusong babae. Si Manny naman ay hinarang ng kotse ni Albert sa labas lang ng gate ng opisina ni Bea. Ang second-hand na kotse ni Manny ay muntik pang bumangga sa Toyota ni Albert. Itinabi ni Manny ang kanyang sasakyan. Tumabi rin si Albert at bumaba. Hindi bumaba si Mami. Hinintay nito ang paglapit ni Albert. Kung hahamunin ako ng away ng Albert na to, bahala na. Hindi ako uurong. May tubo naman ako sa backseat. Hahatawin ko siya bago niya ako maunahan. Ninenerbyos na bulong ni Manny sa sarili. Medyo kabado siya dahil tingin niya sa maskuladong korte ng katawan ni Albert ay sanay ito sa sports, maraming marunong pang mangarate. Formal na formal ang anyo ni Albert nang dumukwang sa bintana ng kotse ni Manny. Dahil malaking lalaking ito ay lalong natakpan ang malapad na pangangatawan nito ang bukas na bintana ng kotse ni Manny. May ipapakita ko sa iyo, sabi ni Albert sabay tulak ng mga papeles sa kamay ni Manny. Napalakas ang pagtulak ni Albert. Nadunggol pa nito ang dibdib ni Manny. Dunggol lang ay parang nayag na ang dibdib ni Manny. Paano pa kaya kung suntok ni Albert ang dadapo sa kanya? Parang hindi na kayang ma-imagine ni Manny ang impact noon sa kanyang katawan. Kaya kaagad tinakasan ng tapang ang lalaki. Pagdampot lang ng tubong panghataw na nasa loob ng kotse ay parang hindi na niya magawa. Tinunghayan na lamang niya ang mga papel na inabot ni Albert. Nawala ng kulay ang mukha ni Manny. Sunod-sunod na lumunok. Hindi ka na kontento sa pangungurakot sa opisina. Nagbabalak ka pa yatang maging asawa si Bea para buong yaman na niya ang pakialaman mo. Buo ang boses ni Albert. Nang-uusig. Pumiyok naman si Manny at nagtapang-tapangan. Magnobyo na kami. Wala kang pakialam. Mahal ko si Bea. Mahal niya ako. Umasim lalo ang mukha ni Albert. Mahal mo ang mana ni Bea. Hindi ka mahal ni Bea. Napasubo lang siya sa'yo.
Insultong insulto si Manny. Paano mo nalaman? Hindi hindi ka nga kinakausap ni Bea. Hindi pa nga kami nagkakausap ng matino. Pero may nangyari sa amin na palagay ko hindi pa nangyayari sa inyo. Nakaarko ang dalawang kilay ni Albert. May ngiti ng pagmamalaki sa anyo. Ano? Huwag mo sabihin sa akin na nakuha mo na ang pagkababae ni Bea. Hindi ako naniniwala. Lalong lumuwang pagmamalaking ngiti ni Albert. No, hindi ko pa naman kinuha ang pagkabirhen ni Bea. No, alam kong doon din kami hahantong kung hindi ko siya binitiwan bago kami magliyab. Nakita ko nang magpahalik siya sa I remember. Walang kabuhay-buhay. Halos mandisiri siya habang nakalapat ang mga labi mo. It was the worst kiss I've ever seen. Kaya alam ko na kung nobyo ka man niya. Naipit mo lang siguro siya. Nakalimutan na ni Manny ang takot. Dadapo na sana sa mukha ni Albert ang kanang kamao ni Manny kung hindi ito nasalubong ng palad ni Albert. Ang kamao ni Manny ay parang nakikipagbanggaan sa isang matigas na pader. Matibay. Ni hindi yan natin mauga ang palad ni Albert. Pabiglang itinulak ng palad ni Albert ang kamao ni Manny. Napaaray ang huli. Nabaling yata ang pungo mga braso at balikat dahil sa napakalakas na pagtulak ni Albert. Nawala na naman ang tapang ni Manny para itong asong bumahag ang buntot. Wala kang matinong hangarin sa ampon ng papa ko, kaya layuan mo siya. Isa pa, magigising din naman si Bea oras na makita na niya ang original copies ng mga papeles na yan. Kaya unahan mo na siya para may mukha ka pa kahit paano. Mag-resign ka na sa opisina niya. Akala ko ba'y galit ka kay Bea? Bakit mo siya pinagmamalasakitan? Naiinggit ka lang ano? Gusto mo ay ikaw ang makinabang sa pera niya. Humirit pa si Manny. Pinitik ni Albert ang tungki ng ilong ni Manny. Napaigtad ang lalaki. Tinakpan ang nasaktang ilong. Kulang na lamang ay manginig ito sa takot. Kaya kong payamanin ang sarili ko sa sarili kong sikap. Sensitive akong tao, Manny. Ayaw kong pamukhan ako ng babae tungkol sa pera. Nagduda lang sa akin si Bea nang makita niya sa drawers ko ang mga papers ng negosyo nila. Akala na sa akin na yun dahil sa pinag-iinteresan ko. Nasa akin ang ngayon dahil at that time ay nag-iimbestiga na ako sa mga anomalya ninyo nina Eva at Mr. Silva. Madali nang maunawaan ni Bea yan oras na makita niya ang mga original copies ng ginawa kong investigasyon. Mahaba ang sinabi ni Albert. Hindi na sumagot si Manny. Binuhay nito ang makina ng kotse at parang maamong tupang umalis. Pinabayaan na siya ni Albert.